A'udhu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid at magulang sa pananampalatayang Islam, sa maikling minuto natin, ang paksa na talakayin po natin ay huwag nating ipilit ang sarili sa taong ayaw sa iyo. Ang pagpilit ng sarili sa taong hindi tumatanggap o nagkakagusto ay hindi ito naayon sa magandang asal. Ang Islam ay nagtuturo ng respeto sa damdamin at karapatan ng bawat isa. Sa halip na pilitin ang sarili, mas mainam ang pagpakumbaba at naghintay sa itinakda ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ang pagiging mapilit ay maari itong magdulot ng sama ng loob at higit pang hindi pagkakaunawaan. Sinabi ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sabi niya, kapag minamahal ng Allah subhanahu wa ta'ala ang isang tao, gagawin niya siyang kaibig-ibig mula sa lupa. Ang pagiging katanggap-tanggap sa iba ay biyaya mula sa Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi kailangang pilitin ang sarili dahil ang tunay na pagmamahal at pagtanggap ay kusang dumarating mula sa puso ng tao. Ang mahalaga ay maging mabuti at maghintay sa tamang panahon na inilaan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabina Muhammad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.